Guys, welcome back to my YouTube channel. Alright, kape-kape muna tayo. Ay, stay. Chai pala. Nagcha-chai po ako dito at uh, unique akong lamisa, ha? Ano kasi yung upuan eh, pa-slide kaya nilagyan ko siya ng planggana. <laughs> At kasalukuyan po ako ay may ginagawa din eh. Kasi may dumating na naman kagabi na isang karton lang naman. Isang karton na uh, tamor. Right? Nakikinig ako sa loob. Parang gising na yung amo ko. So, good morning! Welcome back to my YouTube channel again. It's me, Pusong Ligaw, at your service. O, di pa. Ito po ang ginagawa ko. Uh, kinukuha ko yung mga juicy na. Ito po ang mga juicy na. Ganito. Tamor na tamor na siya talaga. At ito ang ano niya, mapakla-pakla. Pero matamis to. At ito naman ang sa loob ng karton. Alright, yan ang sa loob ng karton. Balik. Hindi naman siya makapunuan, pero marami-rami din. So, uh, ginugupit ko siya kasi sobrang haba. Ang haba ng tangkay niya. So, uh, ginugupit ko siya tatlo or apat. Basta maging ano lang siya. Maging ganito lang siya. Alright, so, ayun. Yung dalawa kong ibon dyan ay, ay, nandyan si Princess at saka si Cockcrow. Diba? Kita ba? <laughs> Ay, karton pala ito nakita. Ayun, nasaan? Ayun, no, nag-ikot. Nawala. Ayun, oh. Pasilip-silip. Ayan, naglakad-lakad yan si Princess. Princess yan. Ayaw niyang lumapit dito. Nan nandiyan ang ano, oh. Madilim. <laughs> Madilim. So, nandyan lang ang bintana. Oh. Yung pinaglagyan ko ng pagkain. Nandyan lang. So, nakaupo na ako dito. So, tuloy ko muna tong pag, ano, ipaningot ako sa net. Eh, sobrang init ng hangin. Pinapawisan ako ng maraming singot. At isa pa to, nagcha-chay po ako.
Mapait pa itong chai at saka hindi ko nilalagyan ng asukal. So, sanay na ako sa lasa niya. At hanggang dito na lang. Basta ito na yung pinapakita ko. Yung tamor. Ganito. Hmm. Ganito nga, tamor. Diba? Diba? I-ano ko to siya, gunting-guntingin. Katulad dito. May mga mahaba pa dito. Yan oh. Mahahaba pa. Kailangan ko yan ipaghiwalay. Hiwa-hiwalay. Diba? Siya. Paalam na. Kasi kailangan ko itong tapusin kasi may iba pa akong gagawin. Maraming salamat sa mga nanonood. God bless. Babush.